Dito sa Liwasang Bonifacio muna magtitipon-tipon yung mga pupunta mamaya sa Luneta. Sa ngayon ay hindi pa ganoon karami yung mga nandirito at medyo nagbabadya rin yung pag-ulan, pero ayon sa kanila ay tuloy na tuloy ang protesta. Dito sa Liwasang Bonifacio, bukod sa mga organized group, nakita ko rin ang ilang kabataang handang lumakad papuntang Luneta. Bakit nyo pinili na spend tong holiday dito sa kalsada kaysa sa bahay na lang?
Concerned din naman po kami sa mga binabayad po nung tax ng mga magulang namin. Kasi po syempre, imbis na idagdag na lang po sa mga kailangan namin pang matrikula, syempre dun pa po napupunta kung saan po kinukurakot lang ng gobyerno.
Yung pera ng bayan, mas gamitin siya sa mas mabuti or sa mas magbe-benefit po yung marami kaysa po sa ilang tao lang na sila lang po yung nakikinabang.
Ano ba tawag? Bike? Bike lang ba yan?
I'm cycle. Bali ano ako eh. Bali paralyzed ako, paraplegic ako eh.
Oho.
Nakakindete ako sa motor, so ito yung bike ko.
Hindi kayo sir nag-aalala na baka magulo or mahirapan po kayo sa daan?
Hindi, ano naman eh, for the country naman eh. So wala nang problema.
Pasado alas 9:30 nang umalis tayo sa may Liwasang Bonifacio at ngayon nga ay papunta na sa may Luneta. Yung mga kasama natin dito ay bahagi ng isang malaking koalisyon, pero sa Luneta ay marami na rin daw tao.
Kapit kamay, manggagawang Pilipino, malayo may magkasama tayo.
Saan pa po sila galing?
Sa St. Francis Learning Center, this is a school, charitable school of the Aetas in Zambales. So, at sila ay nanggagaling sa iba't ibang bundok ng Zambales. Nakikiisa kami na alisin yung pork barrel kasi this is a cause of corruption or selfish interest ng mga greedy people.
Namataan din sa rally si dating Chief Justice Renato Corona, pero sa kasamaang palad, tinuligsa din ng mga tao ang kanyang presensya sa rally.
Kailangan managot ang mga taong nagnakaw sa ating bansa.
Napakaraming individual at grupo ngayon ang nagsama-sama dito sa Luneta para magkaisa sa panawagan na i-abolish na ang pork barrel. Sa iba't ibang bahagi dito sa parke ay meron ding iba't ibang aktibidad. At dito sa aking likuran ay merong mga kumakanta, may mga nagbibigay ng satirical na mga kanta para kondenahin ang mga nang-abuso sa kaban ng bayan.
Para mas maraming Pinoy ang sumama sa protesta, tinawag din ito na picnic rally. Bukod sa maipapahayag nila ang kanilang saloobin, mae-enjoy din nila ang holiday kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan.
Bayan, tayo'y matino at naaasahan sa atin.
Sir, after this, ano po sa palagay niyo yung dapat gawin ng Pinoy?
I think this is a continuing dialogue. Medyo laid back lang tayo eh. Dapat matagal na tayo nagprotesta tungkol dito eh. Pero, well, I'm glad na better late than never, no? Pero I think this is a continuous dialogue between the people and the government.
Alam natin na itong araw na ito ay isang simula upang ang mamamayang Pilipino ay mamulat, magising, dumilat.
Sa iba't ibang bahagi ng Luneta ay iba't iba rin ang ginagawang aktibidad. Sa parteng ito, ang maririnig naman natin ay yung tinig ng mga militanteng grupo. Tinig na galit na galit sa di umano'y panloloko ng pamahalaan sa mga Pilipino.
Makibaka! Huwag magbaboy!
Kagaya ng inaasahan, agaw eksena si May sa kanyang suot na barel. Lahat tila nagkakaisa sa panawagang tuluyan ng malinis ang gobyerno. Alauna na ng hapon pero napakaraming tao pa rin dito. Dapat ay hanggang alas 2 lamang ang kilos protesta pero marami na ang nagsabi na kahit hanggang alas 5 ng hapon ay hindi pa sila uuwi. Sa pag-iikot natin dito sa Luneta ay na-meet natin itong sila Abby Jess. Sir, may papakita kayo sa amin?
Ito po yung payslip ko po na nagbabayad po ako sa tax sa government.
Bakit sa lahat po na pwedeng dalhin ay yan ang dinala ninyo?
Kasi sa pinag-uusapan naman ngayon is about the taxes at napupunta lang sa pork barrel.
Kayo po bilang taxpayer, ano po ang nararamdaman ninyo dito sa pork barrel scam?
I hate it.